Sara Duterte could have been spending 300 to 500,000 or more per security staff. Usually she brings two to three outside of the country, and also her staff, personal staff, mga chihuahua niya, mga researcher niya, mga advisor niya, mga taga-organize ng mga rally-rally niya, ek-ek. So we told you that as a frequent traveler who goes out of the country two to three times a year, sinabi natin na posible na ang claim niya ay puro personal ang travel niya, pero posible ang tayo ang nagbabayad ng accommodation, ticket, siguro economy lang. Economy lang. Pero yun, mayroon na rin mga 150. O ticket, accommodation, hotels, pagkain, at per diem. In dollar pa ang per diem. Kung mag-travel ka, hindi naman pwede babayaran ka in peso. In dollar pa yan. So, sabi ko, tayo ang abono. Sabi ko, milyon-milyon ang ginagastusan natin dyan. Ha? Kahit sinasabi niya personal, kahit ang gagawin niya, bibisitahin lang niya yung tatay niya. Ha? Sinabi ko naman sa inyo, ginagawa na nila Divisoria ang the Netherlands, The Hague. Pero tayo pa rin nagbabayad. Kaya very unfair ito sa atin dahil sa yaman nila na nakaka-afford nga sila magbayad ng 150 million a month sa defense lawyer nila, si Nicholas Kaufman. Sabi ko, dapat sariling pera na nila ito. At sabi ko, hindi nga dapat hindi ako believe sa mga paulit-ulit niya sa sinasabi na kwan ito, personal, walang charge sa taong bayan. Sabi ko, abonante pa rin tayo dito sa security staff niya at saka sa mga kasakasama niyang mga staff from the Office of the Vice President. At during sa hearing ngayon sa budget ng Office of the Vice President, yun, napaamin nga ni Sara na talaga gumasta tayo 7.4 million. Pero I doubt it. Kung yun lang halaga, it could be more. Baka dinoktor naman nila yung budget. Sa tingin ko, 10 to 15 million ang gastos natin dyan. Ha? Baka in-underspend nila yung budget. Ha? So sa question na sa kanya ng minority group leader si Rene Co, Inamin ni Sara na umabot na nga sa 7.4 million ang gastos ng taong bayan simula pa nakulong ang tatay niya. So nakita naman natin, 90% ng mga travels niya ay para bisitahin yung tatay niya at makipag-coordinate at to either to visit her father or to meet up with Nicholas Kaufman to map out legal strategy. Ha, yun lang po ang basis ng bisita niya para bisitahin yung tatay niya at para i-finalize yung mga legal strategy with Kaufman na lead counsel. So, pero tayo nagbabayad. Tayo nagbabayad at ibang trips niya, Malaysia, Indonesia, South Korea, Australia na hindi siya minit ng prime kwan na ano pa to, Minister for Foreign Affairs, ha? Kwan siya, hindi siya pinagbigyan ng honor. She wasn't given the honor of a meeting or of overtime, ha? Hindi nag-aksaya. Minabuti ng Prime Minister for Foreign Affairs na huwag mag-aksaya ng panahon sa meeting kay Sara Duterte dahil lahat sa mga trips na yan, pati sa Qatar, pumunta siya dyan para humingi, magmakaawa. Please, yung lugar na nagsipsip kami sa China, ha, na closed door na sa amin, tinalikuran na kami, inabandona na kami ni Xi Jinping. At dahil bobo yung tatay ko, si Duterte, na inalis niya tayo sa ICC, hindi na siya pwede ibalik sa Pilipinas. Pwede ba? Pwede ba? Diyan na, dito na lang kami kupkupin niyo na lang yung tatay ko. Pero yun, ni-reject siya. Pero later on, may vlog tayo, may isang bansa, baka daw kukunin siya. 6 months na, wala pa ni isang bansa sa planet Earth na gustong kupkupin si Duterte. So subukan nyo ang Mars o Neptune o Jupiter. Baka pwede. Ah, baka pwede. Pero sa bansa sa Earth, wala, wala, wala. So eto na. Yun lang, ang masakit sa mga foreign trips na yun ni Sara, tayo pa para lang maghanap na bansa na kupkupin ang tatay niya, bigyan ng asylum ang tatay niya, tayo pa pala. At yun naman sinabi ko sa inyo noon, tayo pa rin ang abono dyan. So panoorin natin ito. Itong sa hearing kanina sa House.
Thank you.
Pero ngayon may video na.
Okay. Going to the next from the minority, Minority Leader Congresswoman Renee Co. Please go ahead.
Good morning to the Vice President. Good morning to my colleagues. I'd like to take off po sa questioning na ni Representative Tinio. Meron po kasing minention na list of destinations na tinake ni Vice President this year under Travel Authority. But we like to take note na in a press conference of the Office of the Vice President, meron pong security and staff na kasama si Vice President. So can we ask po, no, paano po pinopondohan yung pagpunta, flight and accommodations ng staff and security ng OVP?
Madam?
Madam Chair, <clears throat> may I be allowed to ask a question?
Depende sa nature, Madam Vice President. <clears throat>
Yes, magpinsan po ba si Congressman Co ngayon tsaka si Zaldy Co?
Tingnan mo, ang layo. Style talaga ni Sara, tulad yung ginagawa niya sa hearing niya last year kay Senator Risa Hontiveros, and then yung hearing naman sa House kay Congresswoman France Castro na hinalungkat niya yung kaso ni France. Yun, sorry, nawala naman tayo. So, gano'n naman ginagawa niya kay Renee Co. Embes sagutin niya yung tanong, tinanong pa kung kaano-ano nito dahil Co ang family name, kaano-ano ito ni Zaldy Co. Tingnan niyo talaga style ni Sara. So sige, pero napahiya siya dito. Tingnan natin.
Ano po yun?
Mr.
Gusto ko lang malaman.
Chair, I can answer.
Are they relatives?
Please answer, Congresswoman Rene.
I have no familiar relation po to Zaldy Co or to Representative Zaldy Co or any of their relatives po.
Ang ganda naman yan. Nakita naman natin si Pauline Co, pangit rin naman. <laughs> Yung anak ng kapatid ni Zaldy Co na si Christopher. Ah, at ito, lawyer ito. UP graduate ito, lawyer. Kabataan Party List. Ha? Minority Assistant Leader sa House. Opposition. Ha? Ang ganda nito ah. Itong replacement kay Kwan, yung Raul Manuel, Kabataan Party List. Tuloy tayo.
Thank you, Madam Chair.
Pahiya ka.
Let me just look for Look for the slide.
Please go ahead, ma'am.
Pera namin, di mo minememorize. Pera namin yan sa staff mo, sa sikyo mo. Di mo lang magawa ma-memorize. Marami pa yan. Binibigyan pa yan ng mga bonus allowance siguro kung ano-ano. Galing pa sa ibang pondo ng Office of the Vice President. Siyempre, sinusuhulan yan para hindi ibulgar yung mga mag-meeting niya sa mga drug lord siguro, mga Chinese, mga representante ni Kwan, yung mga drug lords nila noon. Sino-sino pa yun? Si Kwan.
So,
Okay.
Congress, Madam Chair.
Madam Vice President, please go ahead.
Yes. So we are talking about international travels, no, as of July 31. So for two travels in Southeast Asia, for the security, it's 474,646.
Oh, tingnan nyo sa security, tama talaga yung figure ko. May from 300 to 500,000, 400,000 sa security. Okay, nagagalit na ito si Gani Kasunuran, ha? Nagbigay na siya suporta sa independent and truthful vlogging. Sabi niya din, kahit sinasabi niya libre sa kanya, pero abonante pa rin tayo sa sikyo at sa staff at iba pang chuchua. Abonante pa rin, charge to us yun. Charge to us taxpayers. Tuloy tayo.
0.93 pesos. And for the OVP personnel, these are for two trips, 463,733.6 for a total of
Yan, Asia lang yan, ha? Asia lang yan. Tingin ko na under kwan pa sila yan eh. Hindi pa yan ang tunay na amount.
938,379.99. For one trip to Australia, for the security, it's 438,383.26. And for the OVP personnel, it's 206,988 for a total of 645,371.
Tama talaga yung figure ni Bat, no? Ha? From 300 to 500,000 kada travel. May tama na naman si Vad. <laughs>
For the Middle East and Europe, three trips. The total is for the security is 2,922,869.98. And then for the OVP personnel, that's 1,825,390,329.47 for a total of 4,748,199.45.
Wow, 4 million. Aragoy, arugoy, ang hirap magbayad ng tax. Ang hirap magbayad ng tax. Pagkatapos winawaldas lang sa dyan sa pagbisita niya sa tatay niya. After nagnakaw sa atin yung tatay niya, after pinatay ng 30,000 katao, tayo pa ang gumagasta sa legal defense nila, sa mga meeting nila kay Kaufman, sa mga bisita nila sa tatay, tayo pa ang gumagasta. Kinick out na nga natin ang tatay, tayo pa ang gumagasta sa sikyo at saka sa staff. Para lang may taga-timpla ng kape sa kanya, may taga-ready yung mga damit niya, susuotin niya, may taga-plantsa sa mga damit niya. Tayo pa ang gumagasta. Grabe. Sobra. Sobra.
For three trips in East Asia, the security budget was 1,141,937, and for the OVP personnel, zero, because they did not join these trips. And the total is 1,141,937. The total for nine trips for both the security and OVP personnel is 7,473,887.70.
Barya lang yan sa kanila, barya lang, trillionaire sila, trillionaire. Nakakapag-afford ng 150 million a month kay Kaufman. At sila, mga sila Kitty, sila Honeylet, pabalik-balik dyan. First class ang sakay sa eroplano pa lang, mga 400,000 na. Ha? At si Kitty, si Pulong, si Baste. Kasi ang kwan nila, ayaw nila meron man may araw na o may linggo na walang Duterte diyan. Kung hindi kapatid ni Duterte, si Mrs. Zimmerman, si Baste, si Kwan, lahat meron parati. Ha? Pero ang problema, tayo nagbabayad ng sikyo dito kay Sara, lalo na kay Sara. Ha? Ba't kaya tayo pa ang gumagasta? Trilyon nasa joint account nila. Ba't nila lang yun ang gamitin niya? Tama, trilyon. Kawawa naman tayo. Sana dinisallow ito ng COA. Sana i-disallow ito ng COA.
Ha? Kasi ang COA naman post-audit. Tingnan natin. Baka next year malaman na lang natin disallowed na ito. Grabe, abuso talaga. Barya lang ito sa kanya, 7.4. Wala ito, baryang barya lang. Ha? Pagkwan lang ito nila, pangkwan lang, pang shopping lang, one-time shopping. Walang kwan yan. No big deal yan sa kanila yan 7.4. Pero sa atin pa china-charge. Grabe talaga. Abuso. Tuloy.
Thank you, Madam Vice President. Congresswoman Co.
Mr. Chair, may we request a detailed copy of the report that the Vice President gave in relation po sa spending po ng security and staff for foreign trips abroad?
We will request the Office of the Vice President to supply the committee with such record. Thank you, Madam.
Yes, sir.
Mr. Chair, I'd like to ask another follow-up question. Ilan po yung staff and security na dala po ng Office of the Vice President in these trips na funded po, na of this breakdown ng fund na binigay?
<laughs> Luoy na kay mong naong, sir ba? Kanang
Dinadaan lang sa tawa. Walang hiya talaga kayo. Dinadaan lang sa tawa as if it is all a laughing matter. Ang dami naghihirap sa Pilipinas. Pinagtatawanan lang yung 7.4 million. Kumbaga, parang hindi na, sa tingin niya, hindi na niya obligado sagutin yan. Barya lang yan sa amin.
Madam Chair, for the security, I understand they recommend, the Armed Forces of the Philippines recommend 3 to 4 security personnel. But the Office of the Vice President only approves two security personnel. And for the Office of the Vice President personnel, that's one ceremonial and diplomatic affairs employee, one for MPRD, that is the Media Relations and Public Affairs Division.
Na pati media relations, ha, yung tagagawa ng mga fake news kasama rin. Taga post, taga promote sa kanya, ha, kasama rin. Tayo pa nagbabayad. Kang ginagawa niya, electioneering na yan. Nangangampanya na siya. Kasi alam niya yung mga OFW, Sila ang nag-iimpluwensya sa boto ng mga relatives nila sa bansa. So, paikot-ikot na siya na iba't ibang bansa na maraming OFW. At kasama yung kanya, communications officer ng Office of the Vice President para kahit nandun sila sa abroad, aabot dito sa media. At may instruction pa na ipakita nyo ha, yung maraming tao, baka sasabihin na naman, di ba't nilangaw? Ianggulo nyo yung shoot na yung maraming tao. Although nakikita pa rin natin sa mga OFW post na nilangaw nga talaga. <laughs> Biro mo, pati yun, tayo pa. Tayo pa ang abono. Ipinasa pa sa atin. Pati yung electioneering activity na yun, ipinasa pa sa atin. Galing. Galing.
And then one for as assistant to the Vice President. So those are the approved personnel to join the Vice President in her trips.
May tagalinis ng sapatos.
So to clarify, Mr. Chair, the
Thank you, Maria Garcia, for supporting independent and truthful vlogging. Nakita mo naman dito, parati may tama si Bat, no? Sinabi talaga <laughs> natin, wala yan, panloloko yung sinasabi, privately funded yung trip. Eh paano yung bodyguard? Paano yung mga staff? Paano yung chuchua? Paano yung tagalinis ng pantalon niya? Tagahanda ng damit niya? Lahat. Tayong nagbabayad sa staff na yan. Tayo nga.
personnel in total ay sinagot ng OVP fund of totaling 7.4 million pesos sa ating mga foreign trips.
Madam Chair, not all foreign trips, as I mentioned, security is always recommended by the Armed Forces of the Philippines, but some
Ipinasa pa sa AFP, nirecommend daw yung security. Kahit wala ka ng security, kasi ikaw pa nga nag-death threat kay Marcos eh. Kay President Marcos.
trips do not have OVP personnel because there are only three trusted OVP personnel who can do the work that I demand from them. And sometimes they are not available.
Okay, Congresswoman Go.
Thank you, Madam Chair. So to confirm, ito pong mga trips na to that was mentioned, are these trips personal in nature that required po yung presence ng personnel?
and staff?
Mr. Chair, I believe, with all due respect with my colleague in the minority, I believe the question is irrelevant. Because even if the Vice President travels on her personal capacity, you did not, you, we cannot disassociate herself from the office of the Vice President. She's still the Vice President. The reason for the travel is business, but she could also travel in her personal capacity, but she's still the Vice President.
Exactly.
So I believe the question is irrelevant. With all due respect with my colleague.
Mr. Chair,
Thank you, thank you.
Just to respond po, no, this is just a mere question, whether the nature of the trip is personal or business po, no, or whether it's official. This is a question that I'd like, that could be posed, and I hope to pose po to the Madam Vice President.
Madam Chair, it depends. If I have activities for the Office of the Vice President abroad, the three OVP personnel join the trips. But if the trip is purely personal and I do not have events for the Office of the Vice President, they do not join the trips. So in the graph, in the table that I mentioned earlier, those
Yung sinasabi niya official trips daw, yung pagbibisita niya sa mga OFW na bagay na dapat ginagawa ng or ginagawa na ng Department of Foreign Affairs, Department of Labor and Employment, or kaya ng OWWA, Overseas Welfare Administration, o meron pa isa, Migrant Office, ganon. Kung may opisina na dapat gumagawa niyan, yun, isinasama niya yung staff para lang mangampanya, pero china-charge pa rin sa atin. Dapat rin yun, personal na yun, kasi pangangampanya na yun eh. Pangangampanya na yun. At panghingi ng tulong dito sa, di ba, sabi niya official trip siya sa Australia. Pero anong sinabi niya sa Australia? Kayo mga Pilipino, sulatan nyo yung Prime Minister ng Australia. Sabihin nyo, nakidnap si Duterte, na illegally detained si Duterte. Hingan nyo yung mga Prime Minister nyo para mag-ingay, ha? Kondenahin yung ginagawa ng ICC, <laughs> ganon. Eh, tayo pa ba magbabayad dun? Is that an official trip? So lahat ng trip niya ay personal at saka self-serving o to promote the interest of the Dutertes. Bakit tayo pa magbabayad? Bakit?
Trips that the office, the three personnel from the Office of the Vice President joined. But in the case of security personnel, this is something that is beyond the Office of the Vice President. It is decided by the Armed Forces of the Philippines.
Decided by the Armed Forces of the Philippines. Pero pwede mo naman sabihin, sige, wag na sumama. Mag-hire na lang ako ng, kasi naghihirap na ang taong bayan, ha, dahil sa pagnanakaw ng tatay ko at iniwan ng tatay ko 13 trillion na utang. Sige, mag-hire na lang ako private security. Kaya niya yan gawin. Mag-hire ng private security sa yaman nila. Pero hindi, sa atin pa lahat. Yung mga sinasabi niya PR, yung sinasabi niya mga staff, pwede personal rin gastos niya. Pero hindi, ipinapasa pa sa atin. Maliit pa nga ito, 7 million sa tingin ko, 10 to 20 million yan. Ha? Kinukuha lang nila iba't ibang item sa budget ng OVP para tapalan yon, para hindi mabisto na ang laki-laki na ginagasta natin sa mga personal and political and campaign trips niya sa abroad. So nakita nyo na na naging tama yung palati na natin sinasabi, hindi issue dito whether personal ang trip niya o hindi, hindi issue dito na nagbabayad sila ng hotel nila or ng airplane kasi hindi naman allowed sa gobyerno ata, I don't know, pero parang may circular ang gobyerno na wag naman parati first class o wag naman parati business class. Eh yun naman talaga ang ginagamit nila sa mga trips nila. So disallowed rin yan. Pero yung mga security nila, tatlo. Yung staff, tatlo na pinapasakay nila sa economy class, pinapatira sa hotel, pinapakain sa hotel, charge sa hotel, lahat yun charge sa Office of the Vice President. Lahat. Hindi pa nga tinackle dito yung pagkain. Tinackle lang dito yung eroplano. Wala pang accommodation, wala pang pagkain, wala pang per diem, wala pang ibang gastusin. So mga 20 to by now siguro 20 to 50 million ang ginasta natin sa mga trips ni Sara Duterte sa staff niya. Ayan, pati pa pag-organisa ng mga rally dyan, tayo pa yan, charge pa yan sa atin. So grabe talaga, grabe. Talagang pang-abuso na talaga ito ginagawa ng mga Duterte. At again, this shows gaano sila, you know, until now, ha? Nakakulong na nga si Duterte, ma-impeach na nga siya, pero tuloy-tuloy ang panloloko, tuloy-tuloy ang pang-abuso at pagnanakaw nila sa kaban ng bayan.